Hello po mga kaginhawa sa ating Generika Drugstore. Ito po ang newly opened Sun Valley branch. At nakikita nyo naman, ako po yan. <laughs> Tuloy po kayo at damhin ang ginhawang Generika. And perfect kasi dahil Mother's Day ngayon, magsusurprise tayo ng mga nanay natin na bibili ng ating mga gamot sa loob at bibigyan natin sila ng espesyal na sorpresa. Tara na! Hello! Hi! Nabigla ka ba? Huwag kang mag-alala, nabigla din ako. <laughs> So, Mama, anong binili mo today? Ano to?
Actimed.
Actimed. Actimed na multivitamins. Ito ang ginagamit mo. Dito kahiyang. Okay, ito para sa'yo to. Happy Mother's Day mula to sa amin. Dito, syempre, sa ginhawang damang-dama ni Nanay. Ang cute niya talaga. Nakatingin na lang siya sa, alam mo, pareho kayo ng reaction. Ito na. Hello po. Hi! Ano, no, pasok po. Hi! Ako po si Dimples. Hi! Opo, hi. How are you po?
Ang ganda.
Napakaganda niyo rin po. Sabi din po ng nanay ko yan, Mama Mary Grace, para sa'yo to, okay? Next customer tayo. Mami Rosaline, dahil Mother's Day, happy, happy Mother's Day sa'yo. Ito ay mula sa amin dito sa Kaginhawa Mo, ang ginhawang damang-dama ni nanay. Siyempre. Ikaw ba, Mami Rosaline, ang question ko na lang sa'yo, sa hirap ng buhay ngayon, anong mga nakakapagpaginhawa ng puso mo?
Ang nakapagpapaginhawa sa akin, sabihin ko sa iyo, si God.
That's right.
Yan.
Mm-mm.
Ako, basta nasa atin si Lord, everything will be alright.
Mm-mm. It's true. It is so true.
Amen?
Amen. I agree. Sa akin, gumiginhawa ang buhay kapag may mga katuwang ka. And for us here, of course, in Generika, we always want for our customers.
Ito ang isang katuwang ko. Ang Generika.
Mm-mm.
Ito.
Opo.
Kaya ko dama ang ginhawa. Siyempre, mura. <laughs>
Yes! Thank you so much, Mama Rosalyn, and happy Mother's Day po. Hi! Hi po! Hi! Hi, hello po! Hi! <laughs> Hi! Pasensya na po, nangangapit bahay ako. Hello, maginhawang araw po sa inyo, Mama. How are you? Ano po mga binibili natin?
Yun po ano ng asawa ko, maintenance.
Ah, Mama, eto po, Happy Mother's Day sa'yo. Ginhawang damang-dama ni Nanay. Ito para sa'yo yan.
Ginhawa po ang mga gamot niya.
Maganda pa nagbebenta, di ba, Mama? <laughs> Magaganda pa nagbebenta. Ay, tayo pala yon. Tingnan mo, ang gaganda. Alika, alika, dali, dali. Mga pharmacist natin ang gaganda. Mga talagang maaasahan, mga katuwang nating pharmacist. Bye, Mama. Ingat po. Bye. Hello po, Mami.
Happy Mother's Day! Hi po! May pa-letter ako sa'yo dyan. Ako talaga ang nagsulat yan. Anong kadalasan binibili mo dito?
Maintenance ko po.
Thank you so much, Mommy, and Happy Mother's Day para po sa inyo yan. Hello! Ay, hello! Hi! Ako din, nagulat din po ako. <laughs> Hello! Yes! Ganda mo naman. Ay, pareho pala tayo may dimples! Nagulat ka ba?
Yes. <laughs>
<laughs> Ano yung itsura mo? Gawin mo nga ulit.
Huwag naman, nakakahiya. <laughs> Yes.
Parang pang-acting workshop. Nagulat ka. Anong kinagulat mo doon, Mama? Hindi mo akalain nandito ako.
Yes. <laughs> Hindi kita nagulat.
<laughs> Ah, siya pala!
Kamukha ni Dimples. Yung pala. Yes, siya pala.
<laughs> Siya pala talaga.
Dapat nagpapa-deliver lang ako. Sabi ko, lalakarin ko na.
Ha? Ah, so ginagamit mo rin yung online natin.
Yes.
Anong mga in-order mo online?
Gamot ng husband ko. Ano, lahat yan nako-compare ko eh.
Oo.
So, pero dito yung omeprazole, 7 pesos lang.
7 pesos lang. Sa iba, magkano?
27.
27?
<laughs> Diba?
Diyos ko.
Tsaka yung maniniwala kang gagaling ka.
Oo, grabe.
<laughs> Hindi ah.
7 pesos sa atin, sa iba 27. Ang galing.
Oo. Yes.
At dahil dyan, wais mom, wais nanay.
Wise ma'am. <laughs> Yes.
Eto, ginhawang damang-dama ni nanay. Bilhin mo.
Wow, thank you.
And happy Mother's Day! Happy Mother's Day sa atin!
<laughs>
And there you have it, mga kaginhawa sa Generika Drugstore. Apakasaya po ng puso ko dahil marami tayong mga nasurpresa na mga nanay, mama today na mga bumibili ng gamot natin sa Generika Drugstore. At sa lahat po ng mga wise nating nanay, salamat po sa patuloy ninyong serbisyo at pagmamahal sa inyong pamilya. At syempre po, lagi niyong tatandaan, katuwang niyo kami sa Generika Drugstore sa pag-aalaga po hindi lamang sa inyong pamilya, kundi pati po sa inyo mismo. Salamat and thank you, Generika!